Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S T O N E T A L L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Uh, Tito Jim, di siya makapasok.
Papasok ako.
Uh,
Hello, hello.
Makipag-shake hands ka sa...
Batiin mo sila, batiin mo.
Hello po. Hello, hello. Hello.
Hindi naman nahihilo. Kamay mo lang, oh. Mga kaibigan natin yan.
Oh. Hello,
Uh,
Hello, hello.
Kakamay lang. Kaibigan ng kaibigan. Ayan. Ayun pa isa.
<laughs> ah? Ano? Parang sabi niya, ah, ang ganda.
Wala, wala po.
Parang na naiya pa. Kakausapin ka ng mga ano natin. Hindi, gusto ko nga magkaroon ka ng maraming kaibigan para ano.
Yung mga nag- mga estudyante, mga scholar natin yung mga yan.
Ay,
Mm-hmm.
Nag-aaral sila.
ay, ako.
Kaya gusto ko, kaya gusto ko rin mag-aral ka din.
Ako, ako.
Dito ka sa gitna, oh.
Yung,
Para, sige na, dito ka. Para uh, gigit, uh, dito kayo, ate.
parang naiinip, nainip na inip ka ah.
Oh. Parang ang layo mo naman, Kuya Boy.
Dito ka daw sa kabila.
Yan, happy ako na marami ka na ng kaibigan. Ate, dyan, lapit mo yung ano mo. Mabait yan. Oh.
Hindi ko kilala. Iya po ako.
Huwag kang mahiya.
Sige, sige, sige lang.
Malay mo, pagka isa dyan natapos, di ba naghahanap ka ng girlfriend? Sa...
Hindi, hindi.
Uh, pero di ba, sabi ko sa iyo, future muna natin. Sila din, ganun ang sinasabi ko sa kanila. Future muna. Kaya mga good girl, good girl yung mga yan. Tsaka good boy.
Hindi po kayo magkapatid. Magkapatid po kayo.
Hindi po.
Hindi.
Ah, sige, Ate Marie Chris, ikaw na mag-ano sa ano natin, Kuya Kerby.
Wait lang, pinag, pinagpapawisan. Relax ka lang. Ah.
Sabi niya, ang ganda.
Hmm.
Bukas ate, mamaya na, maliligo agad yan si Kerby. So kami din po, parang magkaka-age lang naman po tayo dito, ano.
Ah, uh, yan na lang po kayo, ilang taon?
Ako po twenty-three, yung ito po, twenty-two.
Ah, seventeen twenty.
twenty-two.
Opo.
eighteen po.
Eh, okey.
seventeen. seventeen. Ayan. Ito kuya, si, ito si Kuya Buboy. Ayan, si Buboy.
Opo, opo. Si Ate Mary. Ate niyo siya, ate mo?
Ano lang, ate-ate lang.
Ate-ate yan dito.
Oo, ate rin tawag. Si Bernadette, si Ate Hazel,
Opo.
si Madel, at saka si Jam. Ayan.
So wala po kasi dito yung ibang scholar dito.
Mm-mm. Marami pa kami ano, so, marami pa iba.
Hmm, ah.
Nag-school. Malapit lang bahay mo dito, kuya?
Opo, Gapan, sa Gapan.
Taga saan ba siya?
Sa Gapan po, Gapan.
Layo. Mm. Galing na. Okay ka naman po dito kala Kuya Ram. Happy ka naman dito.
Opo, opo, masaya po. In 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 this um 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 in in I I I'm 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 not I'm okay.
Tama kuya, you can do it.
So of me. And then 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 so ano but the brain I I mean so okay.
Ah, okay.
Hindi ko alam po.
Ayun, so parang ang question lang is, how are you feeling right now?
Ah.
Uy!
Ganon.
Okay po, hindi ko alam sa sarili ko ngayon, parang wala na po ako sa sarili ko.
Parang, so he's okay naman. You're okay naman, kuya.
Opo, opo.
Alam niyo ba marami nagmamahal sa kanya? Laging, oo, oh, inaabangan yung ano niya, yung video niya. Tapos, kasi nagustuhan kay Kuya Kerby yung lagi, thank you. Ganun.
Taga San Miguel po kayo, mga taga San Miguel po kayo?
Ako po, San Miguel po ako. Bulacan. Sila po, ano din, San Ildefonso. San Rafael. San Rafael. Sa City
Hmm.
Alam niyo po yung mga lugar na yon?
Pampanga.
Opo, sa Bulacan, sa Bulacan.
Familiar na po siya sa lugar.
Hmm?
Napupunta ka siguro kuya ng San Miguel, no? Alam mo, no?
Ah.
Saan ba doon sa San Miguel?
Ah, ano, dun po sa San Miguel, sa San Miguel lang, San Miguel lang.
Sa bayan, gano'n.
Ah.
Mm.
Opo, dun lang. Parang hindi na hindi po talaga gala yung Bulacan. Wala po akong alam sa Bulacan.
Mm. Taga San
Yung
Gapan na kasi layo na rin.
Miguel. Oo, kapal.
Parang tense na tense ka tapos kabang, ano ba?
Oo.
Papawisan po siya.
<laughs> Basa nga siya ka, TechRam mo. Huwag kang matense, ano ka ba? Sanayin mo sarili. Kaya ako siya sinasanay. Ayan, basa siya ka, TechRam mo.
<laughs> Kawawa yung
Dito, magkakapatid kayo dito. Ako yung ama niyo. Oh. Kaya wala kang dapat ikahiya. Pare-parehas lang naman tayo.
Ito ano, si Aaron eh, ano,
Kaya
<laughs>
Thank you po.
Okay lang.
Pero ang talas ng ilong niya kay Talas ng ilong.
Mm.
Sa inyo pa kuya, wala kang nakakwentuhan, ganyan.
Meron ba?
Meron naman. Meron ka naman mga kaibigan sa inyo.
Opo, opo, meron po.
Sige, panik muna ako kasi natetense siya. Kaya sa Sige na, kaya mo yan.
Ano yan?
Kausap ko lang ako.
Ano natin, kaya-kaya yan. Para masanay ka sa mga tao.
Dalawa, dalawa. Ba't yun? Awa, awa.
Oh,
Lalaki, lalaki po.
Tatlo kayo nila ate.
Ilang, ilang taon na po yun?
Ah, ano, te-
Bigyan ko kayong konting ano, um, pampalakas ng loob para sa ating Kuya Kerby.
twenty twenty, um,
So kung naging mahirap pala yung buhay natin, mas ano yung kay Kuya.
Mm. Tapos wala talaga silang bahay. Nakikitira lang sa tita nila. Magsimula kay papa at mama nila tapos hanggang ngayon.
ba't niyo po sila, ano, ba't niyo po sila, ano?
Tapos,
Ba't niyo po siya, ano?
nakilala?
Awa.
Parang ikaw, nadaanan lang kita, ganun din.
Pero po, ano, awa.
Iyon naman kaparaanan ng ating Diyos kung bakit tayo magkakasama ngayon.
Hmm.
Kasi love na love tayo ng ating Diyos. Kaya, ano lang, huwag kang maguluhan. Ay, nandyan yung mga kapatid mo, mag-usap-usap kayo. Bibigyan ka nila ng ano, ng mga payong malulupit.
Sige po.
Aba. Pero alam mo, kuya,
Ay, huwag niyo po, ano, kayo lang po kayo mag-usap. Nahiya po ako eh.
hindi po ah.
Ayoko na po ganun.
Gusto po namin na kakwentuhan, kausap, gano'n.
Sa susunod na balik namin, hindi na po tayo mahihiya.
Opo.
Masasanay na po tayo.
Niya, magluluto. Kasi ano eh, kumakanta ka.
Hindi, tama lang po. Marunong po ako magluto.
Mm.
Sing, ano, ah, tama lang. Ah, ah, ano, kung kaldereta, gano'n.
Specialty. Uy!
Oo.
Favorite po namin yun.
I-share mo to sa mga
Eh, thank you po.
Ito daw po pala.
Galing mo naman magluto, kuya. Bukod sa kaldereta,
Ah.
Kaldereta.
ano pa? Mga sinigang gano'n, nagluluto ka sinigang.
Masarap.
Pinaglulutuan mo ba yung mga kapatid mo, kuya?
Ah, apo.
Oh, ang bait namang anak ni kuya.
Ah.
Pero,
Kapag tatanong ako.
Eh, hey, ano daw po pala?
kung bibigyan ka ng pagkakataong lutuan, eh di ba pare, sino lulutuan mo sa kanila? Wala na si tatay na.
Yeah, yeah.
Wala.
Hindi.
Sino? Pili mo, ituro mo na, ituro mo na sino lulutuan mo.
Ay, wala na daw.
Ay.
Ituro mo na kung sino lulutuan mo.
Sino daw gusto mo lutuan? Ayun, wala na si Tatay Ram.
Wala na Sino yung pwede gusto mong lutuan?
Wala.
Ay, di mo kami lu- Sayang, favorite.
Ah, nahiya po ako eh.
Magugutom tayo. Favorite pa naman kaldereta.
Magugutom.
Oo.
Sarap pa naman nun.
Ayan talaga.
Ngayon lang po ako nakakita ng ano eh, babae maganda.
Na Uy, ano
Eto, lalo na to.
Lahat kayo maganda.
Ah,
Uy!
Ay, thank you, kuya.
Thank you po. Ano, adobo, sinigang.
Wow. Wow.
Ay, kakaiba yung niluluto ko, guys. Ano ba ba?
Iba't ibang klase.
Itlog na pinirito.
Itlog, hotdog, pinirito itlog, pini- may sibuyas.
Si Madali na.
Mga Sanay doon.
Ikaw kuya, nagluluto ka?
Hmm, ako, ako nagluluto.
Anong mga niluto mo? Ay, cook ka pala sa bahay niyo. Anong mga niluluto mo?
Ano, mga ginisa tanim.
Mm.
Y- yung
Isang mga gulay,
Siguro,
pag isang ako Anong favorite mong, anong favorite mong pagkain, kuya?
gano'n. Anong favorite mong mga ulam?
wait, ah, siguro, ano,
Nakakatawa. Tsaka ano eh, no? Ang mas... Tsaka hindi nawawala sa kanya yung opo, no?
Real.
Kahit, kahit mas bata tayo sa kanya.
Oo.
Ang galing naman.
Ito magkain po.
Sana mas maano na.
Ay, thank you po. Ikaw daw po magbukas, kuya, tapos bigyan
Sana mas...
Para sa, sa kanila daw.
mo, bigyan mo daw yung ano, yung gusto mong bigyan.
Yung pina, yung gusto mong bigyan. Wala, lahat na lang po tayo.
Ay! Ay, ang galing.
Kung sino daw yung unang bibigyan, siya daw yung unang ano.
Sana mas maging okay pa siya.
Oo naman, basta naman.
Umaasa kami. So, ay hindi. Kumbaga, darating naman yung time na yon, kuya, na mas magiging okay ka pa.
Eh,
Siguro pag mas, yung bang bumalik sa dating ano si kuya kalagayan, parang ang
Ano, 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 ano? Ano, may game?
B, C, Z, A, E, L, D.
Yes. Ma? Ma? Ma?
Madali
Yes. Siya, siya ay.
Ako po.
Siya
Ang galing naman. Ito kuya.
Okay, ganito daw.
Sige. May game kami sa'yo.
May game kami.
Yes.